Lagas po. Dami na rin kasasaging. Oh. Ah, wala. Ito na po ang ganap. Malma po ang sagingan. Ayun po, bali naging kalmado na po ngayon ang panahon po. Hindi po natin alam kung saan tayo mag-uumpisa ng ating gagawin po upo at gawa po ng napakalaki po ng apektado ng nangyari dito sa ating taniman. Oh. Yan, ito po muna yung update sa ating okra. Nagkawarak-warak na po. Hindi po maintindihan ay. Oh. Laking pinsala po. Ay, wasak. Babalik po tayo sa panibagong simula. Dapat po kahapon ay harvest na po natin. Pero yung nangyari po, ito na nga. Oh. Dami pa naman po. Oh. Talagang hindi na po mahitsurahan kung anong pangyayari na, na ano po din sa atin. Yan na po ang ganap sa ating mga pananim. Nagkawarat-warat na po. Talaga pong ibang umano ang kalamidad. Oh. Ah, ah, ay hindi natin maipaliwanag kung ano ating gagawin din eh. Napakahirap po mag-umpisa. Oh. Wasak ang buong ukrahan. Oh. Ay talaga pong nakakaawa. Oh. Sana po naman makabawi. Layo ng nilipad nito yero natin. Oh. Pambihira pangyayari po ari. Natabunan. Talaga po nakakapanlumo tingnan. Oh. Kawawa po naman. Lahat po naman ng pagkakataon. Kumbaga, hindi po inaasahan yung ganitong pangyayari. Ah, warat na warat. Oh. Labasan po yung mga ugat ay, aba. Ay talaga pong nakakaawa. Oh. Parang hinarabas ng yero. Oh. Para pong tinabas, papag pasusod. Aba, ay sana kaya. Mm. Puro balik. Mm. Yan, ingat po ang lahat. Oh. Sana naman, kumbaga, wag na mangyari po yung pagkakataong ganito. Oh.
Wasak tapos po baha pa. Oh. Yung pong inaasahan natin na harvest. Ang pinanghihinayang ko po dito, harvest na, harvest na po sana talaga. Ngayon yung araw na harvest nito. Pero nauna po yung bagyo sa harvest natin. Sana naman po magsitayuan na ito. Itong mga nawa, nawarat po. Lawak po na apekto natin. No? Ah, ah. Ay talagang kakaawa. Dalawa po ang aking kinaawaan, ng aking sarili at saka po yung mga pananim. Oh. Aba. Kasaklap ng pangyayaring ari. Oh. Aw, ay warat na warat. Ayun pala, yung isang yero. Doon na nagtalbugan. Oh. Ngayon po, ang una natin gawing hakbang ngayon. Ano? Uliin muna ang ating mga taniman po. Patay. Aray, sakit. Ah, patay po ay. Oh. Nakakangalos po. Yan ang ngalos eh. Yari na tahuban. Mm. Sayang yung harvest po natin. Ako po yung inangalos ng ngalos na eh. Lahat po naman ay oh. Naglurat-lurat yung mga dahon. Sana naman po yung makabawi pa. Eh, eh. Tapos po ay baha. Oh.
Gutay na gutay ay oh. Pupuntahan pa po natin yung sagingan. Ah, ah, kailangan po ang sinapit. Chuchu, ano, kumusta? Ha? Dali, ano, kumusta? Nasaan kayo kagahapon ha? Hanap-hanap ko kayo, ang tagal ko yung binalikan. Dali. Ano, kumusta? Saan kayo nagtago? Alala ako sa inyo eh. Naay po yung ating mga alaga. Oh. Ano? Ha? Alalang alala ko sa inyong tatlo ba? Saka yung mga tuta. Andito pala kayo, yung pusa. Ha, kumusta? Hmm. Lakas ano? Ah, pasensya na kayo ha. Kahapon, ikaw lang nakita ako dito. Basang-basa ka. Tuyo-tuyo ka na ngayon ha. Hmm. Ano, kumusta? Ha? Hmm. Ayos ah, naka-recover ano. Kaya natin to ano, Chuchu. Hmm. Kaya naman pong winasak ba. Ari po yung ating ano naman. Sasagingan tayo, didiretso din eh. Noong una ko po yung malapit-lapit. Ah, ah, ay Diyos ko po, wala nang tinira nakatayo. Sayang yung mga bunga oh. Ah, pati kawad. Wala na itinira nakatayo. Oh. Mm. Ay, mukmukin. Aba. Ilang buwan pa po ka tayo bago makakabawi na rin. Baktuan tayo. Oh. Ay, isipin niyo oh. Kapapayat pa. Para naman pinilipit ay. Tayo po ang nasintruhan ay ng ano, ng bagyo. Sa Tayabas po dumaan. Oh. Ay talagang kasama tayo. Apektado. Laki. Laki ho ng damage oh. Imagine kaliliit pa ng saging oh. Aba. Pati niyog ay growth oh. Pambihirang pangyayari yan. Mm. Ah, ah. Ay zero zero na po. Wala, walang naka oh. Dami pa naman bunga oh. Naasahan nating harvest na wala na po. Siguro po ay one, one year bago makabawi ang saging. Oh. Parang tumanim po ulit tayo ng bago. Oh. Aba.
Yan ang ano po na rin, kumbaga ngalos. Kahit sa totoo po ay ngalos din yung halaman, ay ngalos din ho tayo. Oh. Ah, ay bago makabawi ari ah. Ah, ay ubos na ubos. Yari po. Mangga. Ah, ay nakakaawa. Dito po ba, bali dito po dumaan. Nasentruhan po tayo ay. Kamuti ang matibay-tibay sa laban po. Kalmang-kalma na po ang kapaligiran, no. Talagang kahapon po hindi ako makagala dito, kaya ang inuna ko yung mga hayop-hayop natin, oh. Oh. Puso. Yung maisa. Mm. Mangga. Wala naman tayong lalagyan. Sana lang po makabawi agad tayo ng ano, ng mga ano, kumbaga mabilis po ba. Talaga hong hirap, hirap isipin. Pwede pala dito yung mangga eh. Yung may ibon oh. Rumirecover din po sila. Kaya sa totoo po, kumbaga napakalaki rin po naman naman ng pag-asa natin. Gawa ho na yan nga ho mga ibon no, kumbaga kahit pa paano nahirapan din sila. Pinipilit din po nila mag-survive. Yun oh. Ah, yung mga uwak ay. Kakaawa din, hindi rin ho natin alam. May mga nalagas din sa pamilya nila. Oh. Siyempre, ano po. Kaya, gumilong pa. Mm. Yeah, gugulong ka na naman.
Ah, wasak na wasak. Tingnan mo po naman, oh. Aba. Ay, buklo ang saging ay. Oh. Aba. Aray, mataba-taba. Ah, ay buklo. Papaya. Lagas po. Dami na rin kasasaging. Oh. Ah, ay wala. Ito na po ang ganap. Malma po ang sagingan. Aray. Ito pa, oh, puso. Iuwi po natin yung mga puso. Ito pa, oh. Talaga po tayo nag-uumpisa sa una, oh. Ayun po, abangan na lang po ang susunod na update dito sa kay Kaingin po. Talaga pong makarecover na saan agad tayo, ano po. Yun, ito yung gagawin natin mga unang hakbang. Magtanim uli ho ng panibago, maghintay, tiyaga, tiis. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Next update na lang po. Dami pa po natin gagalain. Oh. Ingat po ang lahat. Bye.